Ano na ulit yung pangalan niyo? Davey at
Rain, sir.
Rain. Magkano binili ng mga kasama kong pulis?
Bale sir ano po, eh, tatlong burger daw po, isa sa inyo, dalawa dun sa kanina.
Hmm.
Eh, wala po akong cellphone sir, eh. Sinend po sa akin, eh.
Magkano binayaran sa inyo?
Ano po sir, 5K po.
5K lahat-lahat na?
5K po ang isa sir.
5K isa, so magkano lahat?
Opo. 15K po.
15K. Ano ata yan ah? Overpricing, no?
Di naman sir. Kasi ang benta po nun sa iba sir 7K pa nga po o 10K dun sa may nakikita ko po sa Taco, eh.
Kaya nga, kay hawak ko dito ang aklat, banal na aklat, Saligang Batas ng Badbad City. Nakasulat sa libro ni Mang Kurap, Kapitulo 18, versikulo 13. Ang sino mang magbenta ng isang bagay na hindi alinsunod sa nakatakdang halaga ay maaaring makasuhan at kapag sila ay napatawan na guilty, ay maaaring makulong ng parusang 30 taon na pagkakakulong at pagbabayad ng kalahating milyon.
Ako lang sir, ako lang.
Narinig niyo ba mabuti yan?
Oo sir, eh, hindi naman po kami overprice po.
Okay.
Bagsak na nga po yun sir, eh.
Ako na nagsasabi, overpricing. Ngayon, kung sasabihin mong hindi, magtatalo tayo. Ang problema, pulis ako.
Magkano po ba dapat sir?
Kayo, sibilyan. Ako'y nagpapatupad ng batas at kayo nararapat na sumunod. Sa sandaling hindi kayo sumunod o bigyan niyo ako ng hindi kaaya-ayang sagot at maramdaman kong ako'y inyong dinidisrespect, pupusasan ko kayo kaagad.
Well, my man sure loves a Brussieri. Does Inspector Nickers sell those?
Worst case scenario, mag-init ang ulo ko, binunot ko baril ko, pinaputukan ko kayo sa muka. Patay.
Naman po wag naman po sana tayo umabot sa gano'n sir.
So siguro naman ay meron kayong pagpapahalaga sa inyong buhay at may takot sa batas. At siguro naman ay may respeto kayo sa nakaunipormeng pulis. Tama?
Yes, sir.
Okay. May paraan kung paano natin ito maayos kung saan kayong dalawa hindi hahantong sa kulungan, kagagaling nyo lang sa selda. Ako'y merong malaking konsiderasyon na ibinibigay sa mga taong kagaya ninyo. So bago ko pa ibigay ang inyong magandang konsiderasyon, maaari ko bang marinig na pasalamatan niyo ako bilang isang mabuting pulis?
Salamat po, sir.
Salamat, sir.
Okay. Aayusin natin to.
Ano po bang pangalan niyo, sir?
Ako si Badman City Police Detective B-Boy Boris with 2,000 kills and counting. Ayokong maging kayo ang pang 2001, 2002.
Maraming salamat po, Sir Detective B-Boy.
Walang anuman, nalalapit na ang Pasko, tapos ng piyesta ng patay. Huwag na sana kayo magkaroon ng problema. Huwag sana kayong humabol doon sa mga ano, nakaratay doon sa libingan.
Eh, sir, baka po.
So para maayos natin itong overpricing na kaso ninyo, eh 15,000 lang naman yon. Ibalik nyo na lang sa akin at ibabalik ko sa aking mga kapwa pulis para wala nang problema.
Sige, sige sir, eh,
Pero dahil sa nadagdagan ng isang matinding abala, gawin nyo ng 20 mil.
aray ko, abonado pa.
Hindi na yon masakit kaya huwag kang umaaray.
Sir,
Mas masakit pag pinusasan kita.
sir, eh, pwede po na lang po makahiram ng cellphone, wala po akong cellphone dito, eh.
O sige.
Tawag.
O pare, huwag kang aalis. Ha? Ayoko nang tinatalikuran ako. Kinakabahan ako pagka ganon. Bumibilis ang tibok ng puso ko.
Pasensya na po, sir. Pasensya na po, sir.
At kapag ako'y kinabahan, ay talagang ininervyos ako at nabubunot kong baril ko kasi akala ko may mangyayaring hindi maganda. Ayan, pare. Bangko ko, 102.
Ah, pwede po bang 15,000 na lang, sir? Huwag na po sana umabot ng 20,000.
Nag-usap na tayo, tapos ng usapan, napagdesisyonan na natin, 20 mil ang halaga. Mababa na yon. Huwag na nating patagalin pa.
Sige sir, ano pong bank account?
Baka mamaya magka-interest pa yan.
Bank account, bank account, sir.
102.
112, sir.
102, pare.